Nagtaka si BBM bakit 22 classrooms lang napatayo niya this year. Innocent yan? O nagtaka-takahan lang? Alamin, panoorin at ikaw na ang humusga. Matapos pumutok ang balitang 22 classrooms lang ang naipatayo ng Department of Public Works and Highways, DPWH, ngayong taon, agad daw itong ikinagulat ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero hindi pinalampas ni former COA at COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang reaksyon ng Pangulo. Sa isang matapang na Facebook post, walang preno niyang tirada. Nagtaka si BBM, bakit 22 classrooms lang napatayo niya this year? Kasi hindi siya nagtatrabaho. Kasi hindi niya kayang maging magaling na presidente. Kasi lagi siyang bangag. Samantala, ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nag-utos na raw si Pangulong Marcos ng catch-up plan para habulin ang kakulangan sa pagpapatayo ng classrooms. Kung may dapat managot, asahan po nating may mananagot, ani Claire Castro. Pero ang tanong ng bayan, bakit nga ba nagtataka si BBM? Ganito na lang ba tayo? Laging huli sa balita? Wala ba siyang intel? O baka naman sayang lang ang confidential fund? Tanong sa viewers. Tingin mo ba talagang nagulat si BBM? O alam na niya pero nagtataka-takahan lang? I-comment ang opinion mo sa baba. Like, kung gusto mong managot ang mga tunay na may sala. Share para mas marami ang makaalam ng katotohanan. Follow for more fearless truth bombs and political exposés. Labada time? O mas masarap kaya family time? Dito sa Savian InstaFresh Laundry Shop, kami na ang gagawa ng dirty work para ikaw, focus lang sa bonding with your loved ones. Hindi lang clean and fresh ang damit mo, hassle-free pa ang buhay mo. At guess what? May loyalty card promo pa. On your fifth laundry, may 80 pesos discount ka agad. Sulit, di ba? Visit us at Building 8A4, Bahay Caridad, Bayani Street, Quezon City. Tawag o text lang sa 09491361539. Savian InstaFresh. More time sa saya, less time sa labada.